Napaisip ka na ba kung bakit parang may mga bagay kang dala-dala na hindi mo maipaliwanag? Yung tipong mabigat pero hindi mo alam kung saan nanggagaling. Parang may kadena sa puso mo pero hindi mo malaman kung ano talaga ang nagpapabigat. And the crazy part is hindi natin laging alam kung ano ang mga kadenang to. Minsan, nakulong tayo sa ulap ng anxiety, yung kaba na parang hindi mo kontrolado, o baka naman depression. Yung bigat na hindi nawawala na parang wala kang nakikitang liwanag. At madalas, yung stress. Yung halimaw na laging nakaabang, handang sumugod kapag iniisip mo ang trabaho, pera o relasyon at iba-iba pang obligasyon. Pero ano nga ba ang nagpapabigat talaga sa atin? Bakit parang pakiramdam natin para tayong nalulunod? Hi, I'm Zayas. Alam ko, pamilyar ito sa'yo. Hindi ka nag-iisa. Marami sa atin ang dumadaan sa ganitong pakiramdam. Yung moment na kahit anong gawin mo, hindi mo maialis yung bigat sa dibdib. Ako mismo, naramdaman ko na rin to. Isang gabi, habang iniisip ko lahat ng problema ko, pakiramdam ko, abot langit na ang bigat ng dinadala ko. Kumakabog ang puso ko, parang may humihigpit na lubid sa liig ko. Hanggang sa sinabi ko sa sarili ko, kinakabahan ka, depressed ka, stress ka, pero alam mo, kahit anong pangamba na meron tayo, hindi dito nagtatapos ang kwento natin. Alam mo ba kung anong sabi sa 1 Peter 5 verse 7? Cast all your anxieties on Him because He cares for you. Hindi sinasabi sa Biblia na itago mo ang nararamdaman mo. Sinasabi niyang ilatag mo lahat sa Diyos. Yes, God cares about your pain. Every single part of it. Narinig mo na ba yung tungkol sa lifeguard? Alam mo bang hinihintay muna nilang mawalan ng malay o humina yung taong nalulunod bago sila tumulong? Parang mali sa una, pero may rason yan. Kapag sinubukan mo sagipin ang taong buong lakas pang pumapalag, parehas kayo malulunod. God sometimes is like that wise lifeguard. Although, never siya malulunod, pero hinihintay niya tayong huminto sa pagpalag, sa pagdepende sa sarili nating lakas bago siya pumasok. He's mighty to save, pero gusto niyang tumigil ka muna sa pagtitiwala sa sarili mo para siya naman ang gumawa. He knows everything and alam niya na kapag tayo ang laging nag-iisip ng solusyon sa mga problema natin and somehow nalutas natin ito, nagiging proud tayo sa sarili natin, thinking we could handle it. Pero sa totoo lang, we can't. Look at the story of Jacob. Buong buhay niya, ginawa niya ang lahat gamit ang sarili niyang diskarte. He wrestled with everyone. He even wrestled with God just to get the blessings he thought he deserved. Pero nung kinapa ng Diyos ang balakang ni Jacob, nawalan siya ng lakas, dun nagsimula ang pagbabago. God didn't punish him for his weakness. Sa halip, biniyayaan siya ng bagong pangalan, Israel. Ibig sabihin ay Prince of God.
Even in his weakest moment, God changed his identity. And my friend, ganun din ang kayang gawin ng Diyos para sa'yo. When you surrender and depend on Him, He can change your story too. Kaya ano ba ang mga nagpapabigat sa'yo? Isipin mo, pangalanan mo at aminin mo sa Diyos na hindi mo kaya mag-isa. Kasi He's just waiting for you to stop struggling and let Him move in your life. You don't have to carry it all alone. Let go and watch how God will give you a new story, a new name, and a new beginning. Hindi mo man ito kaya mag-isa, pero kasama mo siya. Kaya mo lahat.